Tenyente. Tara, Tenyente doon. Oh. May binatog. Tara, tara, tara. May binatog dito. Tara, dali. Tenyente. Tara, binatog tayo. Halika na, dali na. Tara, tara, tara. Hinaharang ako ng Tenyente. Pambira, oh. Nag- tumatakbo yung bike ko. Bigla na lang sumulpot sa may paa ko eh. Bibili na lang ako. Ang hinahanap kita. Oh, ano to? Ano to? Binatog. Ha? Binatog. Gusto mo? Sabi tayo kay nanay. Ito na kay nanay. Oh. Ano tayo lalagyan eh.
Lugar, Tinyente!
Mapasok na doon. Ayun na yung binatog mo. Dali na. Pasok na. Pasok dali.
Tinyente!
Hinarang niya ako kanina doon eh.
Dapat nilalagyan mo asukal.
Meron!
Ah, meron ba?
Oo. Nilagyan ni kuya.
Nahanap niya kasi yung asukal eh.
<laughs> Bye-bye. O, kain ka lang dyan ha.